Good morning, kaprobinsyano. Dito tayo sa tabi ng dagat. Walking walking tayo para exercise pag walang ginagawa. Walking walking tayo sa tabing dagat kasi naka high tide. So mayroon pa ring buhangin, malabuhangin. Sarap mag walking walking dito. Tapos pag makachamba tayo na may manglambat, manghuli ng isda, eh di siyempre makahingi rin. Eh libre pa ng ano, libre ulam. Walking walking tayo sa tabing dagat. Dito banda medyo ano na. Doon banda sa kabila medyo malabuhangin talaga. Pero sarap pa rin dito mag walking walking. Ayan guys. Tara, simulan na natin ang pag walking walking. Doon tayo banda sa malabuhangin. Tara. Walking along the beach. Sarap paligo dito pag ganitong kuwan, no? Puti yung sa ibabaw, graba. Maputi, maputi. Tapos ito, maputi, oh. Puting-puti. Tapos bandang baba. Sarap maligo. Walking along the beach. Walking walking tayo sa walking sa gilid ng dagat. Walking, walking, walking. Sarap maligo pagka ganito. Mabuhangin. Ito masarap dito magpwesto ng picnic. Kasi napaka ano yung balas ng ano. Tulad nito. Talagang pinong-pino guys. Oh. Pinong-pino.
Pwede na!
Pinong-pino ang balas. Oh, sarap maligo dito. Ito, ang ganda. Oh, yan. Sarap. Walking walking tayo. Sarap. Sarap magpwesto dito maligo guys. Malabuhangin na tabing dagat.
Malabuhanging tabing dagat. Ayan guys, walking walk tayo. Tapos malapit lang sa ano, kung medyo mainitan, punta ka lang doon banda. May mga puno ng niyog na mababa lang. Doon ka sumilong. Kung maglagay ng mga tent. Tapos dito maliligo. No? Dito minsan yung iba nag-walking walking dito. Walking walking. Tapos yung banda dito may mga malagrabang pinong bato, diba? Ayos oh. Oh, diba? Sarap maligo. Doon banda, pili ka lang ng pwesto. Doon mala buhangin. Tapos dito banda, may buhangin naman dito. Tapos dito naman magraba, pinong bato. So, napakasarap maligo. Tapos dito sa taas, pwede kang magpwesto ng tent. Kahit dito, kahit doon, dyan. Yan, pwesto ka ng tent dyan. Tapos yun, konting linis mo lang kasi may hindi maiwasan yung pag high tide, may nadadalang mga ano, mga katulad yan, mga ano, niyog. So sarap dito guys. Sarap mag-walking-walking sa gilid ng dagat, lalo na pag ganitong oras tuwing umaga, maraming nag-walking-walking. Walking sa gilid ng tabing dagat. Tahimik kasi dito. Peaceful area. At medyo mahangin-hangin konti. Pag ano na yung araw, pwede nang tumigil pag walking-walking. Exercise dito. Kasi pag sa highway, maraming sasakyan dumadaan. Dito, okay dito mag-walking-walking guys. Okay dito mag-walking-walking hanggang dulo-dulo ka. Kaabot ng mayroong buhangin. Sarap guys, sarap. Ginagawa ko rin to paminsan-minsan. Pag medyo walang trabaho, dito ako nag-walking-walking sa gilid ng baybay. Tapos pag maka tsamba ka, may nag ano ng lambat, ayun, maka ano ka ng isda. Libre na, di ba? Ayun guys, walking sa gilid ng dagat.
So yun guys, kaano ko lang pag walking-walking sa tabing dagat.
Ginagawa mo.
Tumigil ako konti, nagpahinga dahil sarap anuhin paglaruan yung buhangin, napakapino. Pino. Pwede ka dito maliligo. Pwede ka magawa ng dito tent. Kahit doon, doon sa taas. Kahit doon sa ano, maglagay ka ng tent. Tapos pwede ka rin maligo. Tapos yun.
Nice.
Kasi maano yung buhangin, malabuhangin. Tapos gusto ka may malabato pino doon. Tapos gusto mo ng pinong talagang buhangin lang doon. Sa mga kids. Okay dito guys.
Paano masabi?
Minsan yung mga citizen dito mag-walking-walking. Dito guys, oh. Walking-walking sa tabing dagat. Tapos doon, ang habaan doon, pagpapawisan ka pagka tuwing umagang umaga dito ka mag-jogging-jogging, walking-walking. Sarap dito guys. Sarap, mahangin pa. Tapos pag medyo tumaas na yung araw, saka ka pa tumigil, pwede na makauwi. Saka nakagandahan dito, pag maka-timing ka na may maghulog ng lambat, mangingisda, makaano ka pa ng isda. So, libre pa isda dito guys. So, yan ang ginagawa ko pag walang trabaho, pumunta ko sa dagat para makapag walking-walking, maka tsamba rin ng may galing sa laot. Tapos maka ano ka ng isda. So libre na. Maka tulong, siyempre tulong rin pag may mag-ano. Pero ngayon wala. Tahimik. Kaya ano lang, walking walking. Walking walking sa tabing dagat. Tingnan nyo naman guys yung kagandahan ng ano namin. Oh. Ito, pinong ano. Tapos doon banda may buhangin rin. So pili ka lang kung may gusto mo ng buhangin, doon banda buhangin, no? Doon banda. Tapos pag gusto mo dito pwesto, linisin mo lang kasi hindi maiwasan yung may mga nasasabay sa alon.
So, yun lang guys. Kasi medyo mahangin na. Maingay sa cellphone. So, yun lang ang explore natin sa tabing dagat sa pag-walking-walking ko. So, bye-bye.